Hello, maayong adlaw sa inyong mga tanan. So for today's video, magdula sa ta og tungit kay mao ra mga to ang pamatay sunog or pamatay oras sa tibuok adlaw nato, mga kahigala. By the way, sa mga nakakita sa akoang YouTube channel karong adlaw, mapali mamalihog or mohangyo ko sa inyo na paki-follow lamang po and let's support one another. So sa akoang content is just lingaw-lingaw lang ta guys, no, kay basin baguhan pa man ta and hopefully mag-enjoy mo o mag-comment mo kung unsa inyong gusto na kong buhaton sa akoang channel. This is just for entertainment entertainment purposes, guys. So kani nga time nagdula mi ani kay boring kaayo, at the same time uh, uh, way laing buhaton. So nagtungit mi together with my you know colleagues, at the same time workmate diri sa amoang apartment. So iya kani kay heater si Madam R ani. So perti na akong pugong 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 ani, may na lang dili mabira ang heater sa kalaban, no. So ang ako ang gibuhat ani guys kay nagkuan ko ani, tawag ani, nagbasa-basa ko kung unsay angay kaunon sa kalaban. And then yeah, nakaluy-an tama ako ang nalabay ug natungit siya. So makita man na ninyo sa last part sa ato ang video. So karon guys, um again, since this is my first ever video sa YouTube, ako ang ginaawhag ng tanan na paki-follow lang pud siya guys kay may na lang pod makatabang mo sa pobre og makapalit og bugas, <laughs> char lang. So kani nga adlaw again, mao pud ni siyang time nga pagkaga after sa dula namo, gibuhat namo or gibuhat nako ang akoang channel sa YouTube channel. So excited ko na unta maka-follow mong tanan, mag-grow ato ako ang channel o makasupport pud ko sa sa ubang nanginahanglan, no, through you know um following them back, at the same time helping them to reach their goal as well as content creator at and vlogger. So mao lang to siya guys. Kung walay mo follow nako, it's fine. Kung walay mag-views, it's fine. Never a question ang management sa taas. Ika nga na Sherwin sa iyang mga basic na friend. So thank you so much and have a good day.